Inireklamo ng beauty queen at doktora na si Shaila Rebortera ang kanyang partner o ex-partner na ngayon, ang kapuso actor na si Rob Gomez. Si Rob Gomez ay anak ng former actress na si Kate Gomez at tito niya ang aktor na si Gary Estrada. Apo din siya ng yumaong veteranong aktor na si George Estregan. Matatandaan kamakailan lang ay isiniwalat ni Shaila Rebortera na si Rob Gomez nga ang tatay ng kanyang anak, at matapos ang nakakagulat na pagsisiwalat ni Shaila na tatay ng kanyang anak si Rob Gomez, ay bigla din siyang nagpost ng mga litrato sa social media kung saan may mga pasa siya sa katawan, at itinag pa nga niya si Rob Gomez at ayon sa kanyang caption, "It's just social media. I'm just protecting my career. Let the show stay number one." Kasabay naman ng post na ito ay nakita din ang post ni Shaila sa isang Facebook group kung saan naghahanap siya ng mauupahang condo unit. Posibleng lalayasan na niya si Rob Gomez dahil sa pambubugbog nito sa kanya. Ayon sa mga netizens, malinaw na sinasaktan ni Rob Gomez ang ex-partner niya. Tila lumalabas din na mukhang ayaw ipaalam ni Rob na may anak siya upang maprotektahan naman ang kanyang gumaganda ng showbiz career. At dahil nga dito ay hindi napigilang magalit ng mga netizens sa 25-year-old kapuso actor. Maling-mali daw ang ginawang pagtatago ni Rob Gomez sa kanyang anak para lang hindi masira ang kanyang karera sa showbiz. Bukod pa dito ay criminal act din daw ang ginawa niyang pananakit kay Shaila Rebortera. Sa ngayon ay hindi pa nagbibigay ng pahayag ukol dito ang kampo ni Rob Gomez. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens.